Na lagi purihin ang ngalang kataas-taasan.
Good afternoon guys. Andito naman ako guys sa ano guys.
Pag-ibig na yang wagas ay dapat ihayag kung bukang liwayway.
Oh. Andito naman ako guys, nagsisimula na ako guys. Andito ako sa kalagitnaan guys.
Pagsapit ng gabi, ang katapatan niya'y ihahayag din naman.
Starting ako dito sa kalagitnaan guys. Ipapakita ko sa inyo itong mga lugar na ito guys. Yan aeroplano guys oh. Yan guys oh. Yan aeroplano guys oh. Papunta yung sa airport guys. Balang araw guys, sasakay ako dyan.
Katulad ng palma, ang taong matuwid, tatatag ang buhay, parang mga sedro.
Papuntang Japan gusto ko. Yan guys oh. Papunta sa airport yan guys. Kasi malapit lang to sa airport tong lugar na to guys eh.
Kahoy sa Libano na laging mainam, parang punong kahoy na doon natanim sa tahanan ng Diyos, sa, sa banal na templo.
Yan guys oh. Airport na yan dyan guys, unahan guys. Pag dito ka dumaan guys, malapit. Pero pag doon ka sa highway, malayo. Kasi iikot ka eh.
Ito ay lalago na makalulugod.
Yan guys. Guys. Pag tanghali guys, alam nyo kung saan kami magtatambay guys. Pag tanghali guys, dito kami guys. Oh. Yan. Ilalim ng puno guys. Kasi mainit guys sa labas. Pero dyan sa ilalim, napakalamig dyan.
Tuloy ang pagbunga kahit na ang punong ito ay tumanda, lunti ang matatag at ang dahon nito'y laging sariwa.
Malakas ang hangin. Kaya dyan kami, nag, dyan kami nagsisilong. Kaya nga pagdating ng ganitong oras guys, ang mga tao, kanya-kanya na silang ano, kanya-kanya na silang pwesto guys.
Ito'y patotoo na ang Panginoong tunay na matuwid.
Ayun guys, yung marami pang tao doon guys.
Siya kong sandalan, matatag na batong walang bahid dungis.
Oh. Yan oh. Ibang ano yan doon guys. Ibang area yun doon guys. Ayun, maraming tao guys. Ayan guys. Malapit sa hospital guys, yung area na yan dyan. Pero dito pa rin niya siya. Ah, guys. Ayan guys. Ito guys.
Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto.
Masaya dito guys pag ganitong oras guys. Marami kang nakikitang tao.
Mga kapatid, kapag napalitan na ng walang pagkabulok ang nabubulok at napalitan na ng walang kamatayan ang namamatay, matutupad ang nasasaad sa kasulatan.
Maraming mga ano guys. Ayan guys. Kita nyo guys, yung daming tao.
Nalupig na ang kamatayan, ganap na ang tagumpay.
Ayan guys. Ang daming lumilipat-lipat guys ng mga tao.
Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan o kamatayan ang iyong kamandag?
Ito guys.
Ang kamandag ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang lakas ng kasalanan ay nagmumula sa kautusan.
Masalamin kagabi guys, yung mga kaludulo-duluhan.
Magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Ito guys.
Kaya nga, mga kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag.
Guys,
Magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon.
kakilala ko to guys. Preacher to guys.
Yamang alam ninyong di nasasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya.
Preacher to guys. Taga doon sa amin.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Magbigay galang po tayo sa mabuting balita ng Panginoon.
Kaya guys. Kaya kadaming tao dito guys. Kaya guys. Five minutes. Maraming tao guys, no? Kaya guys, daming tao dito. Dito guys, wala ako nakita dito nga kuan. Wala ako nakita dito nga mga malulungkot. Wala dito. Lahat na nakikita nito guys, puro masaya. Nag-enjoy sila lahat guys sa gawain guys. Ayan guys. Guys. Wala akong nakita dito, umiiyak guys.
Sa, sa daigdig na laganap, liwanag na sumisikat, salitang buhay ng lahat.
Lahat dito masaya guys. Yan. Kahit anong ikot ko sa camera guys. Ayan guys. Tingnan mo guys, ang daming tao guys. Oh. Yan. Kasi mag-alas sais na guys eh. Ang daming tao. Dami guys. Kaya enjoy tayo guys.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumay.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Paikutin ko yung camera ko guys ha. Yan. Yan guys, ang daming tao guys. Yan. Guys. Dami na, dami guys na. Yan guys. Yan guys.
Noong panahong iyon, tinanong ni Jesus ang mga alagad ng patalinhaga.
Yung araw guys, oh, na ano na guys, palubog na yung araw guys. Hirap kasi yung araw guys.
Maaari bang maging taga-akay ng bulag ang isa ring bulag?
Yung araw guys, palubog na.
Kapwa sila mahuhulog sa hukay kapag ka ginawa ang gayon.
Okay guys. Five minutes.
Walang alagad na higit sa kanyang guro. Ngunit kapag lubos ang naturuan, siya'y magiging katulad ng kanyang guro.
Ang tinitingnan mo'y ang puwing ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang dahilan sa iyong mata.
Guys, hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat po guys. Sana guys, huwag niyo kalimutan yung YouTube channel ko guys, Paul G. Canales. Sana suportahan yung YouTube channel ko guys. God bless you guys.
Paano mo masasabi sa iyong kapatid,
Thank you very much.